Steady lang, steady lang kuya ha.
Teka.
Ano ba nangyari? Ito na, ito na. Baka kasi baka mamaya kaya ba? Ano? May masakit ba? Masakit?
Huwag ka gano'ng gagalaw agad. Huwag ka gagalaw agad.
Ah, huwag ka muna gagalaw, hindi ka namin ano eh, kasi dapat pwede ka lang magagalaw sa'yo.
Kasali, ay kasapat kayo, sir. Ah, mga mamsi, ah, medyo na-stack up kami dito banda sa may, anong lugar to? Ba Kabaging ba to?
Hindi, ano?
Bandang Buso-Buso, no?
Oo.
Bandang Buso-Buso. Nandito kami na sa <laughs> Buso-Buso Island sa pababa.
Buso-Buso Island. Buso-Buso Island yata.
Ah, na-stack up kami dito kasi gawa nga na naka-encounter kami ng may na-disgrasya. So, nag, nag-ano muna kami ng tulong para sa kanila. Naghihintay kami ngayon dito ng rescue para doon sa dalawang na-disgrasya na nagkabanggaan ng motor. So kayo mga mamsi, ah, isa lang po ang payo. Ah, ingat lang po. Pagka kayo nagda-drive, any kind of ano motor vehicle, just drive safe. Okay, mga mamsi, paano? Hindi ako, hindi kami agad makapunta sa aming patutunguhan sa Prayer Mountain yata. Prayer Mountain, hindi pa ako sure, pero kung dun kami, makakasama kayo. So ngayon, naghihintay po muna tayo ng tulong para matulungan yung dalawang na, na disgrasya. Dito po kami. O paano, mamaya na lang po ha. So, maghihintay lang po muna kami ha. Ayan po, itina-turn over na po namin yung yung magka, nagka-disgrasyahan. I-surrender na po namin sa barangay ng San Jose.
Paano?
Lumabas na dito sa T V ko.
Okay, okay, salamat sa inyo. Salamat.
Ah, paano?
Salamat.
Good job!
See? Ding maingay ka dyan.
Nasa Prayer Mountain po tayo. Dito po ang sunod na destinasyon namin pagkatapos ng isang nasaksihan naming aksidente sa Prayer Mountain po. Diretso po kami ng Prayer Mountain. Na bawal daw po ang maingay, sabi ni Sir Chris.
Pag nasa loob ka ng Prayer Mountain.
<laughs> Pag nasa loob ka ng Prayer Mountain. So,
Kasi ang mga tao ron ay nananalangin.
oh. So, yan, yan mga kamamshi, narinig nyo sa kamamshi ha. So, ito na lang tayo. Yun na lang natin yung mga dinadaanan namin na magaganda, puro kawayan, mga mamshi ang aming nakikita. Sa likod ng kawayanan, eh kawayan pa rin po. <laughs> Floor Garden. So, <laughs> o kamamshi, pangalan ko.
Diba, sa una ng konti. Inaayos kasi ang, ba, ang kalsada nito. Kita mo, inaayos. Hindi man lang, hindi pa rin magkakita. Hindi man lang
<laughs> Ganyan talaga. Pera muna.
uh, contact. Eh, yung, yung, yung tao na yan, dyan tayo. Oo, oh, yan. Yung una ng nito, doon may parking. Sa gate na yan, oh. Yan, dyan tayo. Yan, dito tayo. Pastor Nap!
Pa-uwi na po kami. Ah, nakarating na po kami doon sa isa pang ano dito sa Prayer Mountain.
Eh, sabi ni Lord eh. Do.
So ngayon pauwi na po kami. Wow, ang ganda ng personal.
Okay na, di bali, nag-iwan naman ako ng contact para
Mag-iwan na lang po ng contact si Sir Chris para sa kanyang mission. Ay, mission tuloy. Ano ba yan? So paano, mamaya na lang po, Mama Mamshi.
Kami, KAMINAWIS ulit. Kita-kita tayo sa KAMINAWIS.
Meron tinatawag na Holy Cross. Christian Church.
Ika nga, sabi ni Idol, enjoy your life. At
Enjoy.
Ayun na, alis na sila.
Doon na tayo sa loob.
Wala, wala naman magagad. Meron naman silang kwan.
O, doon na tayo.
Antayin natin sila.
Mm, dito na tayo magkatay.
Punta kami sa taas para makita uli natin ang view ng KAMINAWIS Mountain, ha? So, paano? Puro daan na lang ang pinakita ko sa inyo. Ngayon, papakita ko naman sa inyo <laughs> uli ang KAMINAWIS. Parang park siya. So,
Tapos ang layo pa ng babiyahin mo. Ah, ano na yung biyahe. Hindi nga lang kami sa Moro.
lakad na tayo, mga kashishi, para malibot naman natin ng magandang ano, kasi ah, malilim ngayon dito, medyo maganda-ganda yung view.
Dalang-dala na ako.
Kesa nung unang punta namin dito, napakainit, hindi natin masyado malibot. Ngayon, malilibot po natin to dahil malilim po ngayon at medyo hapon-hapon na po. So, ngayon, ayan na po oh. Paano doon tayo sa may bubong? Ha? Kasi umaambon na po. Kasi baka bukas ay puro sipon na po kami. Hindi ba? Yung camera ko, puro, hindi ko po alam yung daan. So, dito muna tayo sa may kubo. Ayan po. May kubo siya. Triangle. Nakakahingal. Mga hindi sanay kasi lumakad ng mahaba. Kaya ganito. Mga kashishi. Shishi ng tawag ko sa inyo, hindi na sisi. <laughs> Mga mamshi. Punta muna tayo rito kasi umaambon po. So, ano muna tayo dito? Silong po muna tayo. Talagang, oh, oh, oh. May sasakyan naman po kasi. Kaya malakas ang loob ko na kahit mamaya pa tayo. Oh, ayan po. Andito na. Hingal na naman ang mamshi ninyo. Kaya wala tayong magawa. Mga kashishi. Kashishi. Imbes na mamshi, kashishi na tawag ko sa inyo. So, ayan.
Akyat tayo sa taas. Pasensya na kayo sa buhok ko ha. Medyo mahangin talaga. Hindi lang medyo, sobrang hangin. Kaya pasensya na kayo sa itsura ko. Medyo haggard dahil sa sobrang hangin. Ngayon, mga mamshi, pupunta tayo sa taas para makita natin ang view ng lahat. No? Diba? Buo ng Antipolo, makikita natin. At hindi lang Antipolo, mga mamshi. Diba? Kung may Manila Bay, kita rin dito. Oh, diba?
Bali ako wala.
Oh. Oh. Mamshi, ang hirap umakyat sa hagdanan. Wow! Ang ganda na! <laughs> May upuan na! Hindi like, hindi tulad ng dati. Walang upuan, di ba? Oh. Sa inyo. Whew.
Maganda ipasyal ito.
Ayan. Mahirap kasi pumasyal pag walang sasakyan eh. Pag pupunta ka rito.
<laughs> Naninigas na yung kamay ko.
Oo nga, eh.
La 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 la
Para matanggal stress nila.
Mm.
la la.
Para matanggal stress nila sa kakaaral.
Stress sa school, ano? Oo. Mm.
Sorry.
Okay, ang laki siguro ng...
Beautiful.
Ngayon, baba na tayo. Medyo delicate ang pagbaba natin kasi medyo matarik.
Ay, bagay ko, may sombrero pa.
Mm. Mm, diba?
Oh, yan, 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 yan.
Tara.
Uy.
Isa na natin, Ate Rose, yung puso.
Dali lang.
Ayan. Oo.
Yan, isa pa. Alright.
Yun, no?
Doon tayo sa kawa uli, mga mamshi.
Okay.
Sa kawa tayo uli.
Yung overlooking dito, ang ganda. Ah, third floor. Ang lamig.
Doon tayo sa kawa. Kawa na malaki, mga mamshi. Para
Galing nito, oh. Nasa akin eh.
Mga mamshi, ang gulo ng buhok ko. Talagang nagulo na siya dahil sa sobrang lakas ng hangin. Kaya yung buhok ko mukha na akong aswang sa harapan ninyo mga mamshi. Pero dito tayo mga mamshi. Pasensya na kayo sa itsura ko ha. Pasensya na sa itsura ko. Oops. Oops. Tayo dito muna kasi medyo napapagod na ang inyong lingkod, ang inyong mamshi sa kaiikot. So ngayon, ang nalakad namin is ah, matatawag naming achievement. Ah, ano ba yung kanina sinabi ko sa inyo? Achievement namin is ganun. Okay naman lahat. Nung napuntahan namin, approve. At saka, diba, meron nga kaming na, na encounter na accident, natulungan din naman namin, na i-forward namin sa barangay. And then, ngayon, dito naman kami. At yung pinuntahan namin kanina, okay naman siya lahat. Lahat, baga sa ano is, positive lahat. So ngayon, nandito kami sa KAMINAWIS at nag view, view, nag-viewing muna kami, sightseeing. Kumbaga sa ano, namasyal-masyal muna para matanggal yung mga stress. Ngayon, nandito kami sa KAMINAWIS para malibang at makita yung ganda muli ng KAMINAWIS. So, kung dati tatlo lang kami, ngayon is marami na kami. Hindi lang kami tatatlo na masasabi ko sa inyo. At medyo maganda yung panahon pero umaambon-ambon po mga mamshi. Kaya sigurado, mamaya lang may mga sipon na rin kami. <laughs> So mga mamshi, papaano, hindi na ako sa inyo magpapakita dahil baka kayo nananawa na sa aking pes. Hmm. Ngayon eh, mag-aano na lang tayo. Papakita ko na lang sa inyo yung mga aking mga pupuntahan na tanawin. So mga mamshi, paano? Bye-bye! Mm-hmm.
Mukha na po akong bruka, mga mamshi. Dahil sa sobrang hangin, mukha na akong aswang.
Na tayo.
Mamaya, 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 mamaya.
Ito.
Pero lahat sana tayo, ano?
Oo, tama, lahat tayo dyan, oh.
Oo.
Sa gilid yung iba.
Ako na ma-picture sa inyo, parehas kayong damit.
Oo.
Sige.
Puro pagkain lang. Hindi lang yun inano nila. Hindi lang nila expose.
Ano, mamshi?
Pero, expose yun dahil sa camera.
Nandito kami ngayon sa Pards. Kumain kami.
Dinilit lang ng dinilit yun. Akala nila hindi nare-reveal yun.
Ayan. Yan sila kasama ko, mga aming mga kapatiran, nandito kumain.
Parang bang hindi na-reveal ang gawain na yan?
Nag, ano muna kami rito, ah, nagpahinga-pahinga dahil sa haba ng aming biyahe, ng pamamasyal, nakatapos kami ng ilang chapter, ilang ano yung napuntahan namin, lahat success.
Ano mo ang Egypt? Ang gamit ng Egypt, eh, pinaglaruin ng Israel.
Kaya,
Na,
eto po kami ngayon. Ah, Ang nag-sponsor po nito ay ang aming chairman at ang aming admin. <laughs> Ayan po. <laughs> Sponsor po yan. Kaya, mga mamshi, hanggang dito na lang ang aking video. Tatapusin ko na po ito. So, see you next next video. Please subscribe my YouTube channel. Subscribe, like, and share. At kung meron kayong gustong i-comment, nasa inyo po yun. Sasagutin ko naman po. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye!